Shout out, shout out sa inyo, mga kapago. May kaunting video lang po sana akong sasabihin tungkol po sa sugo di umano ng Diyos na si Quiboloy, Pastor Apollo Quiboloy. Ang dami pong binabato sa kanyang mga kaso. Di ba sabi niya, siya ang sugo ng Diyos? Ngayon, siya nagpatigil ng bagyo, ng baha. Siya rin daw po ang nagpatigil ng ABS-CBN. Ngayon po, talagang may kapangyarihan si Mr. Apollo Quiboloy. Tanggalin niya po yung mga kaso niya, majikin niya yung kaso niya po sa Amerika. Mga child abuse yata yung mga kaso niya. Mga pang-aabuso sa mga kabataan. At kung hindi naman po totoo yung sinasabi ni Mr. Apollo Quiboloy, yung mga pinaparatang sa kanya, pwede niya pong harapin yan. Huwag po siya sana magtago kasi siya po ang sugo ng Diyos, sabi niya. Yun po ay kailangan pong pamarisan siya kung talagang siya ang sugo ng Diyos. Kaya kung mapanood mo ang video kong ito, Mr. Apollo Quiboloy, majikin mo yung mga kaso mo. Diba, sugo ka. Yung binabato sa yung kaso, biglain mo mawala. Yung kaso mo sa ibang bansa, yung kaso mo sa Pilipinas, diyan mo patunayan na wala ka talagang ginagawang masama. Patunayan mo, Mr. Apollo Quiboloy, na wala kang kasalanan o wala kang ginawa. Kaya kung nanonood ka naman sa video kong ito, Mr. Apollo Quiboloy, sana naman, yeah, majikin mo kung gusto mo. Ang masasabi ko sa inyo, harapin nyo ang kaso nyo, Mr. Apollo Quiboloy. Majikin nyo yung sinasabi nyo, kayo nga nagpatigil ng bagyo eh. Baha, lahat. ABS-CBN, sabi nyo, kayo ang nagpahinto. Yung kaso nyo ngayon, majikin nyo naman. Di ba? Sugo nga kayo. Sugo nga kayo ng Diyos, sabi nyo. Patunayan nyo naman. <laughs> Kayo ba naniniwala na si Apollo Quiboloy ay sugo ng Diyos? May ipinaparatang sa kanya na mga kaso. Harapin niya. Kung talagang malinis siya, harapin niya. At huwag siyang magtatago kahit saan. Kasi kung pagtataguan niya lang yung mga paratang sa kanya, mga kaso, gaya sa ibang bansa, harapin niya kung wala talaga siyang kasalanan. Dito sa Pilipinas, harapin niya rin. Diba? Ganito tayo. Lahat ng ano natin, pag talagang nasa tama, patunayan natin. Di ba? Oh, di ba? Kaya po eh, sana naman magpakita ka, Apollo Quiboloy, sa mga tao at patunayan mong inosente ka. Ito ang masasabi ko sa inyo. Shout out sa mga followers ni Pago Pago Vlog. Paki-subscribe, share, and follow. Thank you.